Teka lang, naiyak ako. So, parang
Ang sakit mawalan ng aso katulad ko.
as a fur mom or fur dad po kasi talaga, no, kalakip na yan. Pero yan yung pinaka mahirap talaga na na-experience ko kasi alam mo, bago ako nag, ano, nag-alaga ulit, lumipas yung dalawang dekada, which is twenty years, bago ako naka-recover sa namatay kong aso nung bata ako. Like, grabe. Alam mo kasi yun, no, lagi niya akong inaabangan pag pumupunta ako sa school, like, uh, grade school pa lang ako noon. Tapos pag pumupunta ako doon, hinahatid niya ako. Tapos pag umuwi ako, inaantay niya ako. And then one time, hindi niya ako nakita. Like, nagkas- nagkasalisihan kami. Inantay niya ako doon. Kasi may mga nakakita sa kanya na sabi nila, inaantay niya daw ako doon, which is nasa bahay na ako. And then, kinagabihan, hinanap talaga namin siya. Tapos hindi siya nahanap until, ayun, dumating yung kinaumagahan na lumutang na siya sa bukid. Kasi nga, diba, sa amin kasi is province. So, ayun, lumutang siya sa, ano, sa bukid. Tapos parang may kagat siya, something. Alam mo yun, yun yung experience ko na, shit, ayoko na talaga magkaroon ng aso. And then, dumating yung pandemic. Diba, walang libangan ng mga tao, ganyan. Tapos, naisip ko, bumili ng aso. Like, yung kakulay niya talaga. Parehas niya ng kulay yung aso ko dati. Teka lang, naiyak ako. So, parehas niya ng kulay. And then, syempre, na nakaget over na ako. Tapos, syempre, sobrang saya kasi nga walang libangan mga tao. Nung dumating siya, grabe yung saya. Grabe, hindi mo maipaliwanag yung saya na mararamdaman mo pag may aso ka talaga. Pero yung pagkawala niya, grabe, shit. Alam mo yun yung pagka, ano mo, mahagulgol ka na, pag nakita, pag naalala mo siya, pag nakita mo yung mga videos niya, yung mga pictures niya, ganyan na masaya kayo. Grabe, hindi ako makaget over, lalo na pag ganito na naalala mo talaga siya. Sobrang sakit. Walang kasing sakit talaga. Kaya, sa mga nag-aalaga, alagaan na mabuti, pero talaga, hindi hindi natin maiwasan na iwanan niya tayo, iwanan nila tayo. Like, diba? Kasi ang one year sa atin is seven years na sa kanila. So, Gucci is magpa five years old na siya. So, that is thirty-five years old. Diba? Grabe, grabe yun. Kaya, sobrang sakit. At meron pa akong tatlong aso na natitira. Sa kanila ko binubuhos. Pero Gucci is my first fur baby talaga mula nung after twenty years ulit. So, kung wala lang siguro talaga akong mga natirang chow-chow, like aso talaga, hindi, hindi na ako mag-aalaga ulit. Like, alam mo yon, ang daming nagko-comment sa akin na ayaw na nilang mag-alaga pa ulit. Kasi yung sakit, yung depressed na maidudulot sa'yo, yung lungkot, yung para kang nawalan ng mahal sa buhay. Like, mahal mo talaga sila kasi inalagaan mo nga. Pero yung pagkawala nila, alam mo yun, parang mas malala pa sa nag-break kayo ng jowa mo, mas malala pa sa sa grabe, hindi ko alam kasi par- tinuring mo siya na anak. Tinuring mo siya yung kasama mo matulog, kasama mo sa lahat ng bagay, kasama mo ng panahong mag-isa ka, ganyan. Grabe yung sakit. Kaya sa mga kapwa kong fur parents dyan, tanggapin natin, accept the fact na ganun talaga yung mangyari at ganun yung, yung kapalaran ng isang fur parent talaga.